4 years old pa nang huling nakauwi ang teacher na si Jovelyn Mendoza sa Palawan. Kaya excited siyang magdiwang ng Pasko doon kasama ang kanyang magulang at kapatid. Isa si Jovelyn sa mga pasaherong piniling bumiyahe ng mas maaga para iwas sa aberyang dala ng dagsang pasahero ngayong holiday season. Galing pang Pampanga ang pamilya ni Jovelyn at kahit alas 5:30 ng hapon pa ang kanilang biyahe, alas 8 pa lang ng umaga, sa Northport Passenger Terminal na sa Maynila sila nagpalipas ng oras.
Balita po kasi namin maraming mga pasahero pong uuwi sa kanya-kanyang probinsya. That is why maaga po kaming pumunta.
Ganito rin ang dahilan ni Maricel Rosiana na biyahe namang Zamboanga.
Baka matraffic mamaya. Hindi ako makaabot.
Ayon sa Philippine Ports Authority, nasa 4.5 million na mga pasahero ang inaasahang dadagsa ngayong holiday season. Kaya paalala po ng mga otoridad, mas mainam na dumating sa mga pantalan ng mas maaga para iwas hassle sa biyahe.
Dito sa Northport, 8 hours before. So, pwede na silang pumasok sa mga pantalan natin. Mas maaga talaga nabubukas yung mga terminal. So, if they can get early, mag-antay na lang sa mga passenger terminals natin.
Tansya ng PPA sa Linggo o December 22 ang peak o posibleng buhos ng mga biyahero sa Northport Terminal. Ayon sa shipping line na nag-ooperate sa pantalan, fully booked na ang biyahe hanggang December 23. Walang operasyon sa bisperas at araw ng Pasko kaya sa December 26 na sunod na pwedeng mag-book ng biyahe. Sakto naman sa holiday season ang paglulunsad ng mas pinagandang pasilidad para sa mga biyahero. Ilan sa mga bagong kagamitan ng x-ray machines, nursing rooms at designated area para sa persons with disabilities. Kung ang ilan umuwi na sa probinsya, marami namang commuter sa Metro Manila, sinulit ang libreng sakay sa mga tren ngayong araw.
Wala, masaya po kasi nakatipid po kami. Di na siya, imbis na pangpamasahe, may mabibili pa ako ibang bagay.
Natutuwa lang din po ako kasi kasabay rin po namin pag-asikaso namin ng requirements. Bali po nakatipid na rin po kami.
Extended ang biyahe ng tren sa MRT3 at LRT Lines 1 and 2 sa mga piling araw ngayong Disyembre. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.